Sarap yung maberde na.
Galing kumuha yung
Ihilawan mo lang eh, pwede na.
Ah, ba't namana din kayo?
Ah, hindi.
Ah, wala din. <laughs> Medyo ano no, din. Kaya nga, ito masarap lato. Ibig sabihin marami din pala dito yan oh.
Oo.
Parang may edad na no.
Hindi, oh, mura pa nga.
Bata pa.
Mura pa.
Mga mura pa yung mga yan.
Mura pa nga.
Dapat berdeng-berde ko.
Kaya nga. Yun na, yun na.
Malaki.
Yun ang masarap.
Wala Ah, ikaw.
Sa Palawan eh, dyan na ano naman yan, ganyan. Naglamig sa idol. <laughs> Yan na. Yung mga paborito ng mga ano eh, mukbangers. Pero taga rito din kayo mga idol.
Ha?
Taga rito din kayo. Taga rito din kayo.
Oo.
Sa ano? Sa
Dito po sa Calapan lang ho, sa Guinobatan lang ho.
Guinobatan lang ako.
Guinobatan.
Oo.
Saan sa Guinobatan?
Pero
Ako Roseng.
Oo.
Ayun. Nakarating ko minsan na gabay ko. Minsan kasi nagabiyahe ako. Panggabay. Minsan naghahatid ako doon. Pero bihira. Sarap yan.
Pinagpag ko na kanina yung akin.
Sarap yan. <laughs>
na ano,
Pag na ako na.
na ano, may mga shell kasi oh, nadikit, maliliit.
Si ano? Ano yan?
Nakakapit.
Yung damong dagat mga idol, no?
Dapat na lang
Sabi marami pala dito yan.
dapat mga
Kaso parang walang, hindi marunong, walang kumukuha dito ano.
Meron no?
Ay, meron din.
ano nangunguha nito dito?
Kaya nga, mura na ho natira.
Kaya nga eh.
Ano ba mga kilala ang ganito?
Karamihan niya yung taga ano, taga Aroma.
Ayun, kasi alam nila no. Tapos binibenta nila. Ganun.
Mahal din ang kita nila yun.
Binibenta nga.
Ay, oo.
Pagkain niya.